Yan mga kalapats, oh. Medyo malakas na tong nakuha natin sa park. Pag hindi natin kinuha to mga kalapats, eh, mamamatay na lang po doon. So naawa po ako dito sa ibon na to, kaya inuwi ko para gamutin natin. Pag lumakas na, saka natin bitawan na mga kalapats. Ayan. Ayan tayo eh, pigeon lovers tayo. So magpapatuka na tayo ng mga ibon natin dahil mag-aabang po tayo. Dahil nagtos tayo ng 54 km sa Chunan mga kalapats. Ayan, yung mga ibon natin, no. So ito, so ganito mga kalapats, so make it 50, 54, make it 50 na ibon to. Patukan natin sa mga ibon natin. Pero ito mga kalapats, so isang patukan lang, pero sobra pa to sa kanila dahil pag naubos po nila nito ay grabe yung busog ng mga ibon natin. Ayan. So yan, magpapatukan na tayo mga stock breeder natin mga kalapats. Ayan sila, oh. Oh, ito naman yung ampon din natin na isa mga kalapats. So, ayan, oh. So papakainin natin. Hindi na siya umalis mga kalapats, oh. Ayan, oh. So binibigyan ko lang siya ng patuka. Ayan. Ayan, oh. At color brown. Meron siyang singsing mga kalapats. Ang daming pumupunta rito ng mga kalapats, oh, na mga ibon gala. Oh, ito na yung mga stock breeder natin. So kukunti na lang mga kalapats. Siguro may 50 na lang po ito. Dati kulang-kulang 100. Ayan, so ano po sila, naglulugon. Yan, binigyan ako ni mentor ng ano, mga pampalugon mga kalapats para mabilis sila maglugon. Para pag may ano, may handa natin sa susunod na breeding natin mga kalapats. So dito kasi meron kami pinapainom na pampalugon para mabilis silang maglugon. Tapos meron din pinapainom na para mabilis din silang tumubo yung mga balahibo nila mga kalapats. Meron pa yung pampahaba kung malapit na yung derby. Ganun po dito yung mga gamot po dito sa Taiwan. Talaga marami po yung gamot dito. Meron tayong pampalugon na gamot. Meron pa tayong pampatubo. Meron po tayong pampabilis para humaba po yung mga pakpak ng mga ibon natin mga boss. Kasi pag alanganin na po yung ano, tapos biglang naglugon, pag malapit yung derby, so magpapainom po tayo ng ganun para mabilis tumubo. Yan. Kasi once na hindi kumpleto po yung pakpak ng ibon, dyan lang po tayo yung ano, di kakayanan yung ibon, bigla lang mahulog po sa dagat or yan, kakatok sila. So, or ano pa sila, yung tutukod na lang po mga kalapats. Yan. Kasi sa dagat kasi mga kalapats, eh, sabihin natin first risk natin is 150. Kaya so malayo na po yan sa dagat po yan. Pag mahina pa yung ano, babagsak na lang po yung ibon natin. Yan, kaya so kailangan natin yung mabilis na humaba yung mga ibon natin. So papainumin namin ng Pampahaba or pampatubo kagad yan. So meron po si mentor ko ganun, binigyan na po. Meron ako isang bote. So nakahalo na po sa water po yun. Tapos ihalo na po lang sa tubig and then iinumin na po ng ibon. Yan, naglulugon na po sila mga kalapats. Oh. Bilis lang eh. Hindi yung mag-aantay ka na ng katagal-tagal. Ito na lang mga stock breeder natin mga kalapats. Oh. So continue lang po sila. So magkano pa ako dito, meron akong bibigay. Bibigay ko si partner ng mga ibon ko dahil siya po yung mag-aalaga ng ibon ko. Pag umalis po tayo, so magbibigay po ito sa kanya. Kasi matagal niyang hangad na gusto rin ano, dahil kay mentor, eh, hindi ko lang siya sa, ano natin kay mentor kasi pag nalaman ni mentor ko eh magagalit. So sikreto lang yan. <laughs> So di naman niya maano to eh, mga kalapats eh. So kunti lang naman natin yung mga ano na, dahil tayo naman nag-breeder na to. Tapos yung mga sarili niyang mga binigay sa akin. So naghalo-halo na po sila. So isa lang naman yung mga ano natin dito, Spitz, Jansen, tapos yung mga new line ng ano, galing Belgium. Ayan, ito. Ito, ibon ni mentor to mga kalapats. Itong ibon na to, napakabilis po na ito. Ito yung nagustuhan ni Winter King mga kalapats. Yan, grabing hipo niya dito sa ibon na to. Yan. Tapos ito rin, yan. Yan mga ano niya. Kasi no last na ano, summer race mga kalapats. So hindi kasi natuloy yung race namin dahil sa pandemic. Ito yung mga ibon niya mga kalapats. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Ano pa isa? Mga kalapats. Saan na yun? So meron pa isa eh, na blue bar. Nako, nawala na po yata. Hindi natin mahanap yun. Maliit lang po yun eh. Nako, hindi ko na makita mga kalapats. <laughs> Saan na yun isa? Wala naman na. Hindi po yan eh. Nako, baka naisama na ah. Nako, mga kalapats, wala na. Eh, magandang ibon po yun eh. Ah, nandito. Ah, ito na po siya eh. Handcuff to mga kalapats. Bakit nandito daw to? Ayan oh. Yan. Ayan oh, yan oh, mga kalapats. So, nagsama po siya sa akin ng anim na, ay, walong ibon po niya mga kalapats yung 2021, 2022 eh. Eh, 2021 mga kalapats, di natuloy itong race. Nagsama siya sa akin ng ibon. Ako nag-alaga, ako naglipad.
Ako din nagano sa Big Club. Sa Big Club po kami naglaro. Kaya lang di po natuloy. Meron siyang 8 na ibon. Kaya lang yung dalawa sa kasagsagan ng training namin, umabot kami ng lampas ng Kaohsiung. Iba kasi pag summer race talagang sinasagad namin sa dulo po ng Taiwan, sa south kami nagbibitaw. Yun, ito. Tapos meron pa siyang hen na isa. So maganda po yung ina niya sa akin kasi 8 birds po siya. So malapit na kasi yung derby nun, bigla nang nagano kasi yun, ang dami ng mga COVID-19 nun. Tapos yun, bigla na hindi natuloy, dineclare na hindi natuloy po yung race. Ito yung pang-anim mga kalapats, oh. Isang hen. So yung natirang ibon niya na anim, hindi niya na kinuha sa akin mga kalapats. So akin na daw. Yan. Sa mga linyada niyan, yung mga ano, yung mga gagaling Belgium. So ito na lang mga natirang ibon natin na hen. So lahat sila naglulugon. Yan. Yan mga kalapats, oh. Yan, ito po yung pang 64 ng 2014 mga kalapats, oh. Yan yung Janssen, kapatid po ng 19th place natin ng winter. Yan. Bali, isang ano lang po siya, dalawa po siyang hen. Noong 2013, isa lang po yung dalawang itlog, isa lang po yung linabas. So, ganun lagi po yun pag nag-pair po yung ano, ito po yun. Tapos yung kapatid na ito, ganun din, isa lang po yung nilabas ulit. Tapos ngayon, nag-pair ko sila ulit. Ganun din yung first na ano, cock po yun. Tapos yung pangalawa, hen. Yan. Ito po yung 19 place, 64 place overall. Yan, mga kalapats. So, panalo po lang niya kasi maraming nakauwi na ibon noon. So, ano po lang siya. Ring lang po, pero nakapanalo ko eh, nakapanalo siya dito dahil wala pa akong alam sa pusta. So, sing-sing lang pala yung panalo po natin dito mga kalapats. Ito yung mga nanay niya, mga kalapats, oh. Teka. Ito mga kalapats. Ito yung producer ko na Janssen. Ayan. Bali lahat to, mga kasing kulay niya mga kalapats, sa mga anak na yan. Pero mga anak niya nung una, tapos pinagano ko na sila, yung mga anak nila, breeding ko sa mga kapatid, cross-cross lang po sila dyan. Tapos i-cross ko sila sa stitch. Yan, maganda pag naka-cross sila sa stitch mga kalapats. Ito yung magulang ng ano naman mga kalapats, yung nag-speed sa akin na 2 times top 10 ako mga kalapats, ayun, no. Yan, so anak din nito yan. So ibang ano to. Once na persa sa ibang ano, sa ibang cock, wag lang sa puti. Wag sa puti mga kalapats. So isa lang, dalawang itlog, isa lang po yung napipisa. Yung producer natin na Janssen yung puti na binidyo ko. Once sila nag-pair, isa lang po yung lumalabas. Pero pag sa ibang ano, cock din na Janssen din mga kalapats, dalawa po yung ano niya. So ito yung na, ano, nanay ng ano natin mga kalapats, yung nag-speed tayo ng 1,600, ay, 1,600, 160 yung speed niya, yan. Naka-cross yung ano na ito, naka-cross sa Drapa line. Ayan.
So marami po tayo dito, mga Johnson natin. Yan, mga Johnson yan mga kalapats, oh. Puro Johnson na iwan dito. Karamihan yan, Johnson din yan. Ito, ano to eh, Johnson o Stitch to. Nakalimutan ko na kasi sa dami ng ibon natin. Ito yung mga new line ng ano, ni mentor, oh, mga kalapats. Ito yung mga, ito binigay niya sa akin din to, mga kalapats, yan, oh. Sumabit yung ano natin. Ah, ito yung ano ko, producer ko, yung Stitch mga kalapats. Ayan, yan, yan, yan. Ayan. Ang gandang ibon to mga kalapats, oh. Ito yung 64 place overall ng spring 2014 mga kalapats yan, oh. So kung di na lang po yung hen natin, huwag tayo mag-ano na madami. Pag sobrang dami, hindi naman nagagamit natin. So dito, baka magbawas pa ako dito mga kalapats. Ayan, yun na lang, oh. Yan, ito yung bandum natin mga kalapats, oh. Yan, bandum po yan. Yan, mga sticks yan mga kalapats. Ito, hindi ko na naman ang bloodline na ito. Ano yata to eh? Stitch o Johnson to? O naka-cross yan. Ito yung grapa natin, ayan, oh. Itong puti, hindi ko na alam bloodline niya. Kalimutan ko na mga kalapats. So makikita naman yan, nakasulat naman po yan mga yan, oh. Once may mga nag-breeding ako, naka ano po yan. Meron tayong libro, ay meron tayong book para isulat natin kung ano yung mga bloodline ng mga ibon natin mga kalapats. So ayan lang. Ayan. So nandito na lang mga kalapats. So magpapatuka na tayo mamaya. Ay mag-aabang na tayo ng ibon natin na binitawan po ni partner sa Sunan. So ang air distance po nun is 54 kilometer. 0.2. Yan. So mamaya mag-abang-abang mamaya. Pag binitawan niya, magtatawag naman po yun. So alam natin. So sabi ko, yung hen muna bibitawan niya. So 6 na ibon po yun. Tapos sa cock, bali 5-5. Bali 16 po yung ibon natin. Tapos siya, nagbitaw din siya ng 4 na ibon mga kalapats. Yan. Yan ito. Talaga bilib ako sa ibon na to mga kalapats. Itong ibon na to eh, dito pa lang paluplay, napakatamad lumipad to. Pero pag binitawan mo sa malayo o malapit, ito lagi nangunguna sa training mga kalapats. Ito, napakabilis na itong ibon na to. Yan, ibon ni ano to, ni mentor sa kaya. So ito, naglalaban to mga to eh. Yan, ito, yan, saka to. Mabilis mga ibon niya. Yung mga bagong linyada niya mga kalapats na galing Belgium.
Kaya di ko na inano to, inangkin ko na yung mga ibon niya. So ayan, bali anim po yan. Ito yung isa, ito yung isa, yan. Ito yung pinaka-paborito niya. Ayan. Malaki, malaki yung ano niya dito, kaya lang di lang natuloy, mga kalapats. Napakaganda kasi katawan nito, napakaliit, pero ang pakpak niya ay napakabangis. Pero ano to eh, pag malapit na ano siya, hindi siya mabilis. Pero pag malayo, ayan, makikita yung bilis niya, yung binitawan ko namin sa ano. Pero talaga ito, consistent to, mga kalapats, yan. Saka ito, dalawa na yan, yan, yan. Yung puti na yan, no? So, yung breeding niya ngayon tong pang winter, mga kalapats. So, ito yung mga linyada niya na ano, ginamit niya. Yan, mga yan, mga to. Okay, hanggang dito na lang, mga kalapats. Okay, bye-bye.